Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating Virgo for October twenty twenty-three, Money, Love, Career. Marami pong salamat, one thousand subscriber na tayo. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. And para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and mas updated kayo sa mga bago ko pang i-upload ng mga video for Virgo. Money, Love, Career. We have here the Moon. And we have the Eight of Water. So, ang dami sa inyo, no? Sa mga, sa mga in a relationship, sa may, sa mga may asawa, sa may mga ka-live-in partner, marami kayong revelation na malalaman ngayong buwan na to. Matagal nang mga ginagawa sa inyo ng inyong mga kapartner na ngayon nyo lang madidiscover. So, kung ano man yan, mga bagay na madidiscover nyo yan, Virgo, um, maging matibay kayo. Tibayan nyo yung loob ninyo, Virgo. So, ang dami, ang dami talaga. So, the search for something more meaningful. So, kung ano man yung mga, um, hinahanap nyo, siguro matagal na kayong nagdududa. Ang dami nyong hinahanap na ebidensya na ngayon nyo matutuklasan. Ngayon kayo makakakuha. No? So, para rin sa'yo to. So, tulong yan ni universe sa'yo, um, Virgo. So, maging grateful kayo, ano, and magpasalamat kayo. Kasi alam nyo yun na siguro ang daming, hindi lang to sa mga relasyon, sa mga kaibigan din, sa mga business partner. Ayan, ang dami yung matutulok, matutuklasan and para rin ito sa iyong pagbabago. There's a changes na mangyayari. Napakalaking changes ngayon, um, Virgo, para sa inyong kaperahan, sa inyong negosyo, career. Lalong-lalo na sa mga nasa relasyon. So, tignan pa natin. We have here the Seven of Earth. <laughs> Ayan, o. So, kung ano man tong mga labis na ika-ano nyo, no? Ikalulungkot ninyo, no? Siguro, ang dami nyo nang na-invest dito sa taong to, di ba? So, aminin man natin sa hindi, karamihan pag nagmamahal tayo is ang dami na nating, alam mo yun, na ibibigay sa mga hindi pa kasal. Lalong-lalo na sa mga hindi pa kasal, ano? Nasa in a relationship lang, wala pang anak, no? Ang dami mo nang naibigay sa kanya kung ano-anong mga material na bagay.
Na ayan o, yan yung babaguhin mo na rin ngayong buwan na to. Kasi baka feeling mo is yun na lang kung bakit ka niya ginugusto or nag-i-stay siya sa isang relasyon dahil na lang sa mga material things na binibigay mo sa kanya. So, tignan pa natin. Baka ikaw ay mas bata, ano? Or mas bata sa'yo yung karelasyon mo, Virgo. So, minsan turuan din natin ng leksyon yung mga, um, karelasyon natin, ano? Lalong-lalo na kung mas bata sa'yo, itest nyo din yung kanilang loyalty. Okay, tignan pa natin. We have the Lovers, intimate relationship, carefully weigh your decisions. So, ayan, may mga parating ding opportunity sa inyo, bagong career. Yan, sa mga walang trabaho ngayong, um, ngayong buwan na to, ayan. So, mga naka, ng mga ilang buwan, ano, walang mga trabaho, ayan, matagal nyo nang inaantay, ayan, darating na yan sa inyo. So, para sa mga namumroblema sa kanilang medical, ayan, baka makiklear nang matagal nyo nang hinahangad. Makiklear na yung mga problema nyo sa inyong medical. So, tignan pa natin. We have here the Six of Air. Things are looking up. So, ayan nga, no? Para sa mga gustong mag-abroad at nagka-problema sa medical, guys, ayan. Ito na yung buwan para makaalis kayo. So, yung mga pangarap ninyo, yung mga paghihirap ninyo before sa medical, sa kung ano-ano mang ina-applyan ninyo, no? Na talagang nag-effort kayong magbago, magtiis, tapusin yung mga, or itigil yung mga bagay na, alam niyo, yung mga bisyo nyo dati, tinigil nyo na, at ayan, makiklear na kayo sa inyong medical. Yan, end of a difficult situation na, it's maybe nga dito sa relasyon na sinasabi ko kanina na may mga revelation dito, confession, kayong, um, ma-experience ngayong buwan na to. Ayan, baka it's time to end na talaga yung kung ano man yung mga paghihirap na nararanasan nyo, at yung iba nga ay talagang makakaalis na, siguradong sigurado na yan, Virgo. So, napakaganda naman, no? Alam niyo yung minsan ng kahit anong sakit pa yan na nararanasan natin, ano, darating at darating, mabait talaga ang Diyos na siya na mismo yung talagang tutulong sa'yo, no, para ma-discover mo kung ano talaga yung motibo ng tao sa'yo.
No, sa inyong relasyon, ayan, sa bawat end ng cycle, ayan, may new beginning, may new opportunity parating. So, yan ang lagi niyong tatandaan, Virgo. So, we have here the Two of Earth, too much going on at once, the need to make a decision. Kailangan mo na talagang mag-decide. Baka naaabuso ka na masyado. Feeling nila, alam mo yun, naaapak-apakan, inaapak-apakan ka lang nila, wala na silang pakialam, pakialam sa nararamdaman mo. Kung nasasaktan ka man, wala silang pakialam. So, i-end mo na yan kung wala nang respeto sa'yo yung tao, no? So, lagi mong isipin na marami pa dyang, um, tao na kaya kang bigyan ng pagmamahal at respeto. Hindi lang pagmamahal, kundi yung respeto, no? Marami pang taong pwedeng pagkatiwalaan. So, um, wag lang yung agad-agaran ka rin na, alam mo, ibibigay mo yung sarili mo sa, sa ibang tao. Siyempre, kilalanin mo muna mabuti. Wag bigay ng bigay, no? Virgo. So, tignan pa natin. Justice. So, ayan, may justice card ka nga dito kung ano man yung mga unfair treatment, mga hindi magandang nararanasan mo, gossip, um, ayan, may justice card dito. I told you, Virgo, um, oras mo na to para magbago. Magbago ng <laughs> career, magbago ng love life, magbago ng kung ano man yung kailangang baguhin, ano, Virgo. Makakamit mo rin ang hustisyang matagal mo nang pinagpipray. Kung ano man yan, may mga kaso ka bang inaantay, no, na maklear ka, ayan, makiklear at makiklear mo yan. So baka makaka-, makiklear mo na rin sa N B I kung may record ka man, ano, talagang malilinis mo yung pangalan mo, Virgo. So release, see? The end of a phase or situation, spiritual transformation, time to move on. <laughs> Andyan ang ating Archangel Azrael na ginagabayan ka lang. So, kung ano man yan, ha, i-release mo na lahat ng negativity sa buhay mo. Kasama yung mga taong nanakit sa'yo, kaibigan, katrabaho, no? Hindi lang, huwag mong itigil ang mundo mo sa, alam mo yun, sa sit-, isang sitwasyon, isang trabaho, isang bagay, isang tao na matagal ka nang sinasaktan.
Knight of Earth. So, para sa iyong kaperahan, ayan. Um, mahihirapan at mahihirapan ka man sa pasok ng pera ngayon, pero alam mo yun, hindi, hindi ka naman mauubusan eh. So, kung alam mo yun, God, God will provide, no? Basta dedicated ka sa ginagawa mo, um, ipagpatuloy mong mabait kang tao, mabuti kang tao. Ayan, alam mo yun, uunti man yung grasyang papasok sa'yo, no? Pero hindi ka mauubusan. Alam mo yun, mawalan ka ngayon pero bukas makakapag-provide ka na. So, or may darating na blessings. So, ganun ang universe sa'yo ngayon, Virgo. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!